Hey everyone! Welcome back to INQUIRER, your go-to channel for the latest in Filipino entertainment, showbiz news, and lifestyle. Today, we're talking about something super important, especially now that it's getting crazy hot here in the Philippines, staying protected under the UV. And who better to give us some advice than the ever fabulous and sporty Death? Kaya sa isang kamakailang kaganapan, ibinahagi ni Rio ang kanyang dapat na mga tip para manatiling cool at protektado kapag naglalaro siya sa court o nag-i-enjoy lang sa labas. At magtiwala ka sa akin, gugustuhin mong kumuha ng mga tala dahil mayroon siyang summer-proof na routine hanggang sa isang E. First things first, hydration. Nabanggit ni Dri na she always makes sure to stay hydrated kasi sa init na ito, walang gustong biglaang mahimatay, di ba? Laws, and she's absolutely right. Dehydration can lead to dizziness, heat exhaustion, and even serious health risks. Ngunit narito ang bagay, ang tubig ay hindi ang tanging paraan upang manatiling hydrated. Maaari mo ring subukan ang coconut water, fruit-infused water, o hydrating snacks tulad ng pakwan at pipino. Now, let's talk about step that I never skips, sunscreen. She said that even when there's no sun, she's still applying sunscreen. And honestly, that's a genius move. Naaabot pa rin ng AC rays ang balat mo kahit maulap na araw, kaya daily sun protection is a must. The golden rule. Go for SPF 30 or higher, reapply every 2 tandang bawas 3 hours, and don't forget the areas like your ears, neck, and even your hands. At kung naghahanap ka ng magagandang opsyon sa sunscreen, ang Watsons ay maraming mapagpipilian. Mahilig ka man sa mga gel, cream, o kahit na mga spray, mayroon silang lahat. Siyempre, ang proteksyon ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang inilalagay mo sa iyong balat, ito ay tungkol din sa kung ano ang iyong isinusuot. Tinitiyak ng Iris na angkop ang kanyang pananamit para sa init. Mag-isip ng magaan, makahinga na damit, magandang cap at syempre, nakaistilong salaming pang-araw. At sa wakas, manatiling cool, literal. Iwasang mabilad sa direktang sikat ng araw ng masyadong mahaba, magpahinga sa lilim, at gumamit ng mga cooling towel o portable fan. Lahat ito ay tungkol sa pagpapanatiling nasa temperatura ng iyong katawan. And that's a wrap. Malaking pasasalamat sa Gigi sa pagbabahagi ng kanyang summer protection routine. Definitely some life-saving tips there. If you found this video helpful, don't forget to like, share, and subscribe for more celebrity lifestyle and showbiz content. Stay cool, stay protected, and we'll see you in the next one. Bye!